Embrace.
Kasi alam mo, kaya ayaw mo yung trabaho mo. Parang isipin mo pa rin yung mga Pilipino sa Pilipinas na parang walang trabaho.
Paano yan? Kasal, kakain ka.
Tapos ikaw kumikita ka ng ganyan.
Hindi kaya.
Talaga.
Embrace
Ayos mo yan.
Embrace the the blessings that you have.
the blessings that you have.
Hindi, hindi maka, ano, hindi makakagat eh.
Kahit mahirap, kailangan mo siya. That's the hash.
Ba't ang sa akin, hindi
Pinaka-lesson na nakita ko.
Hashtag.
naman. Maayos naman yung gawa sa akin.
Embrace that you have.
Bago mo yan.
Hashtag barko ni Joward.
Bakit kamo yung sa akin, hindi naman.
Ang pagbabalik.
Uy, huwag mo post yan, ha?
Hindi. Go, go.
Baka ilagay mo sa Mendoza, ha?
Huy!
Huwag.
Hmm, talaga. Grabe, no? Napaka, napakaiba talaga yung mga kwento ng mga tao doon.
Diretso lang.
Sino yung parang pinaka, sino yung pinang, ano yung pinaka nagpapasaya sa'yo doon sa barko?
Lahat ng OFW. Siyempre yung mga katrabaho mo rin.
Katrabaho.
May mga, kasi may iba-iba kang marami nationalities, makikilala.
Talaga.
Ano ba to, reporter?
Marami kang best friends.
Meron naman, meron ako dong nanay, para akong, may kabilisa akong nanay doon.
Ah, talaga.
Pilipino din, parang nanay ko siya.
Kaya binigyan ka ng, ano no?
Ayun.
Binigyan siya ng ano nun eh.
Ng ano?
Tip.
Tape?
Dollar.
Parang ano, pag lumalabas kami, libre niya ako. Nanay ko nga siya.
Talaga? Kahit may pera ka naman. <laughs>
Binigyan nga siya ng regalo, pinost niya.
Hindi naman sa akin pera niya eh.
Ano ba?
Dollar ako. Um,
Diba?
Ayun na, pinalit na na eh.
mga friends, may mga friends ko rin naman. Ganun.
May mga ibang bansa rin pala doon.
Marami.
Bukod sa Pilipino, ano yung pinakamadami pa?
Indian.
Indian? May mga friends na Indian.
Mga baho.
Mahihirap lang din kasi.
Hmm?
Mga baho.
Mga Indonesia.
Wag muna din.
Indonesia.
Oo, oh, Indonesia.
Madami rin sa Indonesia.
Marami Indonesia.
Ang dami yun.
Marami. Marami.
Si Gemma nga, Indonesia rin yung
Talaga?
Nicaragua, Dominica, Thailand.
kasama niya. Ayun, Thailand.
Pero mas nakaka-friends mo yung mga Pinoy, no? Kasi kilala mo na eh.
Mas ma, mas masisipag yung mga Indonesian para sa akin.
Talaga? Paano mo nasabi? Bukod sa Pinoy, masisipag kasi tayo, alam ko, pag nasa ibang bansa eh. Pero pag Indonesia, mas masipag.
Ma ano yung ma para sa akin, tsaka mababait sila.
Mababait.
Marami akong kaibigan Indonesia.
Hindi sila na, ano, napapagod.
Oo, pagod din sila, pero marami akong ano, parang ano sila, hardworking.
Hardworking talaga yung Indonesia. Pinagpa, pinaghirapan din kasi, parang ano no, pag nagbarko ka pala, ang dami mong,
Siguro kung si Jawo yung nasa, kung ikaw yung nasa eroplano, nakatulog ka.
ang dami mong kalaban, no?
Siya hindi ako makatulog.
Ha?
Kalaban mo sarili mo.
Hindi kapag mag apply ka pa lang, no?
Hindi mo
Kasi may ibang bansa rin pala nandun.
ano yung kalaban?
Ayoko ng keso.
Hindi, kumbaga para matagal ka ma-accept.
Oo, kasi Asian tayo. Hindi tayo priority. Pero pag ibang bansa, pag apply sila, mataas ang nila. Pero tayo parang
Ayoko ng keso.
sa mga Asian lang.
Asian.
Parang inaano tayo.
Oh, ayoko nito, ayoko nito.
Dinidiscriminate.
Yeah, discrimination.
You want this? You want this?
Hindi pa rin siya nawawala until now.
I don't like this.
So, yung mga ibang bansa na nag apply sa mga cruise ship, mataas agad yung posisyon.
Oo, may mga gano'n. Tapos wala pang alam, ah. Kunyari, nag-apply siya junior waiter na agad.
Wala pang alam.
Mga gano'n ba?
Wow. Pero pag tayo, pagdating doon,
Start from the bottom.
tagapunas ng ano, plato.
Punas-punas ka lang, ganyan, mga ganyan trabaho ko.
Pero ginagawa na dyan sa Solaire, tagapunas ng plato.
Tapos nagagalit. May tip na nga siya.
Oo.
Ganyan ang trabaho ko. Dining, restaurant.
Dining restaurant.
Ayan, mag i-aano ko yan, kunyari 'pag napunta ako dun sa isa Mahirap, hindi ko siya trip actually, hindi ko siya trip.
Tapos si Jana nagagalit. Sabi ko, sabi ko sa kanya,
Hindi mo siya trip. Pero naging trip mo na lang kasi you embrace it.
Hindi ko siya trip. Ayun nga dapat.
'Di ba? Kasi wala kang choice eh.
Wala kang choice, kailangan mo siyang ano, tanggapin, tanggapin.
Gaya nga ng sinabi niya kanina, tanggapin na lang, no?
Pumapromote naman siya eh. First time lang niya eh.
May pag-asa ka ba doon ma-promote?
Nai-promote meron naman.
Yung mga Asian? Talaga.
First time pa lang niya eh.
Ah.
Mm.
Pag, pag hindi pa na niya first, mga first time, first timer, ganyan talaga mahirap.
Na-miss niya yung kumain ng fried chicken. Ano pinaka-miss mo sa Filipino food?
Sinigang.
O bukas sinigang tayo.
Sinigang!
Luluto ko sa sinigang.
Yes! Ah, sige.
Pork, pork.
May sukli pa siya dito kasi naka 1-2 tayo eh.
1 to 2? 1 to 2?
Obi!
Saan ka kumuha?
Sa'yo 'di ba?
Ha?
Akala ko ba libre?
Hindi, Bi.
Saan ka kumuha?
Binapos ko dun.
Weh?
Sinuli ko yung sukli.
Hindi.
Kumuha ko ng dalawang libo tapos nagulat ako 1-2. Eh paano kasi burger pa lang 325 na.
Ito?
Oo.
Eh kasi nilagyan mo ng cheese eh.
Hindi oh.
Ayoko ng may cheese eh.
Ayun.
Di ba mura lang to? 79 lang yung small nito eh.
Magkano kaya sa dollars yun? Parang ayun na yung total na nagastos mo buong April to December. <laughs> Kinain lang natin dito.
Okey lang yan. Deserve naman.
Hindi, iba naman ang presyo nito. Peso lang eh. De- Dollar na ba yung dala niya?
Talaga?
Ano lang, $20 'to.
$20 bull.
Kinain niya nga ng McDo, $20 eh.
Pero oo, iba din.
Kumain siya ng McDo.
Isang meal lang yun, ah, sarili ko. Sa Pilipinas isang buong meal na yun
Kumain siya.
Grabe, napakamahal dun, oh.
Gano'n talaga, Pi. Kaya nga hindi mo kaya di mo siya sabihing deserve ko 'to, doon.
Sa kanila, mura lang yun. What's this? Ice cream?
Kaya 'pag sinabi ko deserve ko 'to ngayon, parang gustong-gusto ko na kainin siya. Ayun yung mindset ko.
May Jollibee ka rin ba nakita dun?
Wala. Meron parang parang malayo.
Wala talaga.
Puro McDo.
Malayo. Hindi mo makuku mapupuntahan.
McDo, Burger King, Wendy's, ganyan. Mga international.
Ah.
Local Jollibee.
Uy, french fries mo to eh. Ba't ko kinakain?
Mahirap mag-OFW.
Masaya rin to mo.
Hindi madali mag Talaga?
Order-order ka pa niyan. Bihira ako kumain yan eh.
Kasi nandun yung lungkot.
Araw-araw ka nalungkot?
Hindi naman, yung unang ano, mga isang buwan.
Mga isang buwan talagang ano, sepanx na sepanx ka.
Tsaka nahihilo siya nun. 'Di ba nahilo ka nun 'no?
Oo, tapos suka ako ng suka.
Suka ka nang suka!
Ay naku.
Talaga?
Anong ginawa mo na?
Uminom lang ako ng ano, ako sasanay lang yung katawan ko, masasanay kasi yung katawan ko.
Hindi ka na sumusuka. Tapos nagtatrabaho pa kayo. Hilong-hilo ka nun.
Maggi-ginger ale lang ako, yung ginger ale. At wala siya ng ano, hilo.
Kwento mo nga ulit yung ano, kumukuha ka ng mga tubig. Yung tubig pala yung pinaka-essential dun eh, no, sa barko.
Tubig talaga tubig talaga pinaka-essential dun.
Napalibot kayo ng tubig, pero tubig yung pinaka-essential. Kumukupit kasi siya ng tubig. Kasi pag bumili siya, $50.
Mahal.
Diyos ko Lord.
$5.
Ay, $5 isang bote.
Grabe naman 'to $50.
So ginagawa niya, diskarte niya, kumukupit siya ng tubig dun sa mga binideliver niya. Kaya pagdating sa room, bawas na.
Hindi naman nahalata.
Hindi. Kukuha muna ako mga tatlong ano, dalawa order yung isa akin.
Saan mo ilalagay?
Ah. So dalawa yung order pero kinukuha niya tatlo.
Iinumin mo na agad?
Hindi, minsan inaano ko, tinatabi ko muna sa kabila, gano'n.
Hindi nakikita 'no?
Tapos, dahil lahat ng mga tubig doon may chlorine, ayun yung pinampapaligo niya yung ano, kasi lalo siyang
Ayaw niya.
Mineral water.
mineral water. Okay.
Um, baka lalo ka makalbo.
Grabe, no? Ang hirap.
Oo, may chlorine kasi maano yun ma matapang.
Pero ano naman yung pinaka-favorite experience mo naman?
Oo, maganda naman yun. Favorite experience, siguro ano, travel the world.
Travel the world, no?
The universe rather.
Ilan yung napuntahan mo? Nabilang mo?
Hindi ko alam, madami na.
Madami.
Dami, dami niyang pinost, eh.
Sobrang dami, no?
More than
More than 100.
ano naman, more than more than 30 siguro.
Uy! More than 30. Pinaka-favorite country?
London. Ganda nila. Iceland.
What ang tagal?
Norway?
Norway? Ano meron?
Norway.
What must make it the, ano?
Norway tsaka ano
Sa Iceland puro yelo.
Spain, Italy, gano'n.
Spain, Italy, talaga?
Oo, maganda nga raw dun.
Norway. Ano meron sa Norway?
Norway.
Ano pinaka nakita mo doon pagbaba mo ng barko?
Italy maganda.
Tumatak sa'yo sa Norway?
Peace.
Peace?
Peace. So, para siyang painting.
Talaga? Ay, yung nakikita ko sa YouTube eh, no? Kapag yung parang nasa postcard.
Painting lang talaga siya, be. Painting lang.
Nasa postcard, yung Ganun din sa Spain tsaka sa Italy.
Bili bumili ka ng postcard.
Pinakapangit na country. Parang gusto ko tuloy pumunta ng Norway.
Walang walang pangit dun, magaganda lahat yung
Kaso ang mahal ng gastos, parang isang barkuhan ni Joward yun eh. Pag pumunta ka dun, ano? Para magbakasyon. Pero may picture ka sa Norway.
Norway anong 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 pera dun, Europe din?
Yung painting sa'yo.
Euro?
Europe din na tayo.
Parte ng Europe?
European Union.
Laki ng gagastusin mo, euro ha.
10 minutes na baba ko na.
Pagkababa ko, doon ata si Piolo Pascual eh.
Piolo Pascual!
Oh?
Saan?
Ba't di mo sinabi?
Pagkababa ko, sumampa siya.
Ah, aalis pa lang siya.
Hindi, doon na siya. Hindi, disembark na kami.
Hindi kayo nagpa-picture.
Hindi, alis na ako. Tapos na yung kontrata ko eh. Paalis na ako. Tapos siya, pasakay pa lang.
Ay! Ay! Sayang.
Saan siya pupunta?
Hindi mo siya na-serve ng mga...
Doon, mag-aano siya doon, to cruise.
Magtutour siya?
Cruise.
Hindi mo siya na-serve, no?
Seven days ata.
Piolo Pascual.
Sino kasama niya?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Pababa ka pa lang siya naman sasakay. Sayang eh. Eh, sino bang artista nakita mo? Wala na?
Wala naman.
Wala naman.
Puro lolo't lola.
Sayang, sino?
Puro matatanda yung nag-cruise. Puro matatanda.
Kasi ang mga karamihan doon, mga ano, yung asawa nila, mga retired, mga retired.
Mga retired veterans.
Mga pensioner.
Mga veterans.
Mga veterans.
Like, kunya, especially mga soldier.
Mga pensioner yun.
Soldier nga.
Malalaki kasi pension nun.
Ay, kasi pension nun.
Malaki pension nila.
Oo.
Kaya pag US Army ka.
US na, yung pension ng US, ang laki nun.
Meron ako nakat nakakwentuhan doon, parang,
Ay, kinukwentuhan kayo?
pag kunyari, kukwentuhan niya ako, ah, galing siya sa ano, yung naabutan niya pa si Ferdinand Magellan, ay, Ferdinand Magellan, ay, Ma- Marcos, Marcos.
Oh, maganda yun. Magaling, magaling sa ano yan eh. Ferdinand Marcos.
Talaga?
Kasi mula siya sa Pilipinas, gano'n, gano'n.
Ay, talaga?
Soldier siya, gano'n.
Ano siya, US, US shoulder, ah.
Gano'n, gano'n.
Ay, ang laki ng, ang laki ng pension nun.
Chika-chika ka.
Chiga-chiga daw sa mga Americans.
Sa mga lola't lola man.
Kaya ginagawa niya, tinutur na lang.
Tapos, after mo chikahin, binibigyan ka.
Bigyan ka 5 dollar.
Five dollar! <laughs> Para makinig.
Wala pa, wala.
Ano, magkano yung pinaka malaking binigay sa'yo yung tip?
Sandaan.
Wow, sandaan!
Putak! Wow! 5-6 yun ah!
Ang laki nun.
Converted ah.
Ano yun? Ano yun, Lola yun, Lola?
Oh, mag-isa lang siya. Eh, mga, ah, dapat yung mga target mo doon mag-iisa sa kabina.
Bakit?
Ah.
Kasi karamihan dun sa mga ano, may lungkot na.
Uh, namimigay na lang ng pera.
Patay na yung asawa nila.
Tapos nag-cruise sila mag-isa? Ay, she, kawawa naman.
Maraming ganun.
Chika-chikahin mo siya.
Oh, hi ma'am, hi, how are you?
Pwede kayo mag-cellphone doon?
Pwede naman.
Ah.
Habang nag-deliver ako, cellphone ako.
Buti, buti na magaling ka sa English, no, Word?
Hindi naman. Hindi ako magaling mag-English.
Eh, mga English speaking yun eh.
So, paano yung sasagot mo lang? Yes, yes!
Si Joe, si Joe, si Joe magaling sa English eh.
Hindi, kailangan mo lang siyang ano eh. Sabay yung conversation.
Sabayan mo na lang. Sabayan ng conversation.
Hindi mo ba kailangan magaling ka mag-English doon?
Basta naintindihan mo siya.
Sabayan mo lang.
Ay, yung iba dun, ano eh.
Tama na nga daw.
Ay, yung iba dun, yung iba dun, ang,
Babay na kayo.
yung, yung, yung iba dun, ang.